Hello po. Ito po yung aming Smart TV. Ayan po siya. LG po yung tatak niya. 55 inches po. Maganda po siya. Pwede po tayo mag-Facebook dyan, mag-YouTube, manood ng Netflix, lahat po ng klase. Super laki po. 55 inches. Pwede po tayong mag-voice over. Kung ayaw po natin mahirapan tayo maghanap kung ano yung papanoorin. Pindutin lang po natin yung search. Pindutin po natin search. Yung search, ayun, ayan. Tapos i-voice over po natin. Pindutin po natin yung voice over. Ayan. Speak now. Magsasalita po kayo kung ano yung papanoorin nyo. Kunyari, 24 oras. O, ayan po, lumabas siya. Ayan po, lumabas siya nung nag-voice over ako. Tapos, i-click-click lang po natin siya. Ayan. Magsisilik lang po kayo dyan. Super ganda po yung ating LG Smart TV 55 inches. Ayan po siya. Super ganda. Ang laki. Ang linaw. Ayan po siya. Super laki. 55 inches. LG yung tatak. Nabili lang po namin yan ng mga around 30K. Yan po siya. Sulit na po, parang nanonood na tayo ng movie. Pwede tayong mag-YouTube, mag-Netflix. Ayan po siya.